Morning! Papunta kami ng Cawit Church. Kasama ko si Mama. Naglalakad kami. Ayun, ang sexy niya. Bibili kami ng suman at kung ano mabibili doon. Naglalakad po kami. Kahit pala maarawan tayo, tumaga naman.
Kasama tayo maraming sakit, marami itong kilala. Baka sabihin naman hindi ko sila napansin. Pag, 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 pag dito talaga mamana pag dumaan ka. Pag may tumawag sa iyo nga, sabit. Pagtawag din ay sabit.
Lakad ko.
Bago ka makauwi ay ko na ay. Ilang kasasabit?
Nasa napatay din.
Ano yan? Shuttle service.
Ah, Marinduque Quezon Transport Shuttle Service.
Hmm.
Oh.
May shuttle service na dito. Oh. Ayan. Mga gustong umuwi dyan. May mga shuttle service na po. Kaya yung Ilayang Kawit. Papuntang Ilayang Kawit yan. Yan ang kalsada. Ang galing ng Kawit. Wala na raw tiangge ah. Ha? Wala na raw tiangge.
Kaya siya. Baho.
Sira na nasira yung ano oh. Buti hindi bumagsak yan. Baho, amoy pa din kahit nakamas. <laughs> Mama, o kawawa naman yung nyug na yan ay. Siguro tinamaan ng kidlat yun.
Mm-hmm.
Ang makaisa-isang puno na yan.
Cawit Bridge.
Cawit Bridge na ang maliit na tulay. May tubig din pala dito. Dati walang tubig yan ay. Cawit Bridge. <laughs> Ha, makakawit Bridge. Alam mo mabang tulay. Yan ah. Mahingal talaga pag nakamas.
Hmm?
Mahingal maglakad pag nakamas. Hmm. Ala, utot pa.
Mabagal lang ay lakad ko ay.
Siguro po yun na yung galing sa pagsimba. Oo nga. Sinakinit.
Wala na ninlinit.
Siyempre.
Iharap ko daw dun sa ano.
Yan. Makikita mo lang yung mama, si ate ng radyo. Ang liit naman ang pinalitapos ko ngayon. Takbalulay. Tagapangi yan, ilaya. Saan kayo? Ang hirap ng sakay na yun. Ay, unok ng unok. Kahit arog ninyo, no, baray nato, mama. Kahit arog ninyo. Ipapader mo yung ano. Yung hal ay, pa-semento mo yung haligi. Yung haligi, apa-semento. Oh, ikan baga tiangge, oh, ikan sila kibat.
Papatuma-tuma mo naman yung singit parang Romel na wala lang mailabas sa bibig niya.
Ay, up. Ay ko pala ako yung paniwalain ay mabalik na ako at walang tiangge. <laughs> Ay, balastik yan.
Bukers, si ambulance din yun.
Ay, kagabi pa yan. Sabi ko, ba't kaya may ambulansya? Wala naman palang ano.
Mayroong forens pala dito. Kaya lang yung taas ay bakante, delikado yan.
Sikat na ang araw.
Mahingi pala ako dyan kay Bibi mamaya pag-uwi ko. Bibi! Bibi!
Yan si mama, ang daming sabit. Ay, Diyos ko. Pakaraming sabit. Manghingi pa yan ng tanim. <laughs> Ay, kaloka. Sa mga madadaanan po ni mama, tab ta tabi nyo na yung mga tanim nyo at delikado. <laughs> Tawid na! Tawid na! Ako matawid pala. <laughs> Parang binaybay mo yung mga bahay-bahay na may tanim ah. Mama.
Diba? Mahingi ko tanim. Gatanggi ka ba kanini, be? Ha? Gatanggi ka din eh. No.
Tingnan, ano nang daming, ano nang daming, taga saan yan?
Kasi noon, si Glacy Historillo, taga riyan sa atin, sa Cortez.
Ah, ay taga Bunganay man din yun.
Oo, ang asawa niya, doon sa bahay niya, kilata ni Ruben Mari.
Mga, mga asawa pala ng mga nandun ay taga Bunganay, ano.
Mga anong apelyido, Abner Lamok, ang napangasawa niya. Kasi Nonor,
Yun ang daming ano ni mama pa naman. Ah, ah.
la, lalo na pagpaila yung bahay niya, Diyos ko po.
Sabit.
Oh, si Vice Mayor, Vice Mayor.
May pa talagang hindi ko sinuot yung shirt sa ilalim at na. Panay ang baba ko eh.
Ay, hatakin na lang yung paghambab ilalim, pataas. Hanggang sa makarating na din eh.
<laughs>
Wala naman tiangge din eh.
Ayun, nandun oh.
Ano dun?
Uy, Kristong Hari ngayon.
Hmm, ano pala.
Kasimba ko nga ni. Mamayang hapon na prosesyon, ah, videohan mo. Alas tres.
Saan ang prosesyon? Saan?
Mula, mula sa bahay papuntang Antipolo.
Ang layo naman.
Ano gano'n doon? Lang pagdaan lang naman sa inyo sa pamasikin.
Ayan yung simbahan ng Kawit. May misa po ngayon dahil linggo. Hindi pa makapagsimba. Ito yung pier ng Kawit. Yan yung pier ng Kawit.
Oh, saan?
Doon. Ay, elementary school. Mga kaklase ko dyan. Na nag-aaral ng elementary Kawit. Yan. Ganda na ng ano, oh, school. Kaso bakit, bakit yun ang ginamit na ano, pangalan? Bote? Ganda na mama, ano? Ang lawak. Walang dinagdag na room. Ganun pa din. Ah, tianggihan. Dami pong tao. Ah. Nabili natin. Tara, pasok na. Tulis. Ay, lagi nagatinda ng ganyan doon. Suman. Yan, mga tenda po. Ah.
Magkano ba yung atay?
Two thirty.
Pabili, pabili po.
Ilan? Ilan?
Ako lang mabili. Pag yan, abili nga sa man.
Ano?
Yatin mo na lang po. Ano ba tama yan?
Ikan kita adobo o manok?
Aha, hiwa-hiwain mo na po na pang ano.
Adobo?
Adobo. Ah, babad sa kalamansi. Eh siya, para magtaas-taas ang ating dugo.
Tama na. Wala naman daw din eh kay madam. Pa, agarin nila, ma'am. Ano yan? Basta lang.
Mamaya.
Mga may resi. two thirty. Isang kilo. one ninety-seven wari yan.
Hanggang bukas ko yung ulam.
Hmm?
Hanggang bukas.
Bikini min dyan.
Sama ko na lang doon.
Ano ko ba?
Ano may may nakapila na yun?
Okay, ah, shh, ate. Ate, ano sa'yo?
Naka na.
Thank you po.
Hindi ikaw ang mahintay niya.
Ano sa'yo? Ay, kay ate, ate, ate.
Aray ko. Sibuyas, kamatis.
Ay, ito wari na gano'n ni Mayor Ferdinand. O tata, kapitan daw natin.
Salamat po.
Abaw, ay mayroon palang ano yan. Pamerienda.
Po, merienda daw po yan. Wala po akong mabiling puti.
Online yan eh.
Nari ay yung intermediate lang.
Ah.
Kaya ipot na solve lang ko niya bago na picturean. Sige, mabit.
Salamat po.
Malak may, wala ka po malaking plastic. Para mabibit-bit po.
Sabi ko, titingnan ko doon kung saan yung may tinda ng unan.
Thank you po.
Limang piso na po yan, tindahan.
Wala ko ng kalamansi.
Andun ang ano, oh, kabila. Andun sa kabila, oh. May sibuyas, bawang doon.
Nani, nagtawag nga sa
Walang kalamansi, ayun, oh.
Ning, magkano kalamansi mo? Iwang fourth.
Ano, mabili kita.
Ay, mahal po talaga yan. Magkano lahat?
Ayan.
Yan po. Oh.
Magkanong ubas mo?
Ayan po ay one eighty po ate.
Ata ah.
Dini?
two fifty.
Ha?
two fifty po.
Bakit mahal?
May buto po yung isa, yung isa wala.
Tapos ning ay kalamansi ay magkano yung kalamansi?
Ando na oh. eighty daw ang one forty.
Sa islang ito sa iyo.
Eight ang one.
O, sais lang yan oh.
Eight.
Pambabad lang.
Dati mong pag-ibig, wala
Oh, anong unti naman isang kilo rin?
Ano?
Ah, dagdagan mo neng mga one fourth.
pakialam.
Kasama na daw ari dyan.
Barya lahat ng binili.
Ngayon si Bukayo po. Nagaluto ako na bukayo. Sabi ko po nga ni, ba't hindi napasyal sa bahay?
Ay, mula yun nung, mula yun nung
Sandali.
Ay.
December, nung ako'y nag-Maynila.
Magkano to?
Hindi na naglalaba.
seven hundred.
Ata ah.
Ate, magkano kilo din lakatan?
O yan. May, may paminta pa doon ano.
Ganyan?
Sili.
Bang, bumili ka ng itlog na pula, oh.
Ay, ay rin naman ay uh, pis.
Saan mo binili yan?
Dito ayo.
Sus, Maria Jose. Tawarin. Magkano itlog na pula mo?
Nilaki para hindi kayo magpabarya. One seven.
Asa na yung ating bawang?
Magkano itlog na pula mo?
Maput. Anong liit?
fifty kuya.
Isang guhit.
sixteen.
Neng, asama mo daw rin ating kalamansi.
Oh, sa ubas.
May sibuyas pa ako dyan ah. Abat may sibol na ning yan?
<laughs>
Kunwari ang akin ay.
Hindi, hindi ko pinakabalo.
May sibol oh, yung isa may sibol na, may tubo na.
Sangguit po. twenty-five, fifty, saka sampu. fifty.
Magkano po? Di pa dinagdagan yung kalamansi.
Pili yung maliliit.
Dinagdagan na.
Apo, pili ko
Dinagdagan ko na ah.
Dagan na din eh. Tara.
Sino matamis rin?
Magkano din yan?
Ayan oh, butchi.
Lima po. Lima po.
Magkano yan?
Sampu po. Tita, ilan?
Sampo.
fifty po.
Ay, magkaiba po yan.
Hindi, parehas lang yan.
Parehas din.
Magkano ito?
Sampu din.
Oh.
fifty po.
Oh, bayad. Bili.
Kaya sabi ko nga na kala namin ay tulog yung tindahan na yun.
Bili ba?
At marami na rin tindahan doon sa paligid.
Isang ganito po oh. Paano na lang bayad ko?
Asa, asaan mo na ito, Ate Crisel?
Ilan yan?
forty.
Tsaka ilan tita?
Be, oh, baka makalimutan, ti.
Ito may bayad na ha.
Aha.
Doon sa mama na mama doon.
Ito po.
Sa mama na.
Bayad na yung ano mo ay.
Bayad.
Oh, pakwintan mo na sa kanya bago mo ibalagay dyan.
Magkano yan?
Sampu lang din.
Opo, nairi pala ang maganda, oh.
Kasi mura-mura kapag wholesale, pero pag tingi,
Tiangge
Ah, bawas mo na lang po doon.
Neng, nagatiyangge ka rin pala dyan.
tindahan na rin. So, ilan na?
Nagatiyangge ka rin. Oh, mayayaman pala kayo, ano? Mga taga-bahi nagatiyangge din eh.
Asa ko lang sa ilang anghel.
Oh, nasaan yan? Oh, okay na.
Hindi na. Wait lang, barya ko.
Ilan na bumili din eh.
one ten, one nine, ano, three ninety.
Linggo-linggo po ako lang din eh. three ninety.
Yan ang masarap po.
Ha?
Iba kaya asawa ni Mike? Akala ko three ninety.
Itong luto mo? Len, itong luto mo?
Ere po ay.
Ayan po, three ninety.
Thank you po.
Sampu po.
Masarap po yan.
Oh, mama, oh.
Kami lang wala ng sarap.
Dalawa yun ay. Puro na lang pagkain to.
Ah, dito na.
Bumili na po yung anak mo ni Ray.
Ha?
Bumili na ako. Tara na.
Oh, let's go, ra.
Bagoong.
Ay!
<laughs> Lakad na kami.
Yung pera ka dyan.
Yan na.
twenty-nine. Andun yung pitaka ko talaga.
Love. Wait lang, mama. Ano yan? Ay, pilipitin. Tinapa. Mabili ako tinapa. Gusto mo tinapa?
Ah, dalhin mo.
Oo.
Magkano ang tinapa?
Tinapa po, one forty, thirty-five ang one fourth.
one forty ang kilo?
Hmm. thirty-five lang po ang one fourth.
Ano lang, one fourth lang.
O, pili na, Neng.
Magkano yung pilipitin?
Pilipitin po doon ay thirty ang guhit. Ganito po twenty.
Di three hundred ang kilo.
Mm-hmm. four hundred po sa bayan yan, tita.
Sino? Mm. Ang liit naman ng tuyo. Ano?
Wala, be. Walang makuna na tuyo kitang ano ngayon pa. Kasi madalang pa ang isda. Wala pa makapagtuyo ng mga lalaki.
Magkano yung tuyo?
Tuyo na ngayon dyan eh, ano? Ang bango nun. Labas na, labas na. Sabi mo, ano?
Tapos pabili ako ng one fourth na tuyo.
Ere po ay.
Ay ano, pwede ba ang thirty lang? Sige, thirty lang.
Oo, pwede.
Baka magkayute ay naman na kami. Ang mahal ng silit kamatis, ano?
Oo, correct. Oo, two fifty ito. Ano ang mga, lahat ng bilhin niyo, ma'am.
Oh! Ah?
Ay, dyan po.
Ngani po na.
Paninda po dyan. one seventy ang paninda.
<laughs>
Yung ano po.
Para wala ng bariya. Ito na po, meron na.
Tsaka yung luya.
Po yan, tita.
Ang mahal ng kamatis, nakakaloka ang presyo.
Ito po bayad.
Apo, salamat po.
Ah, yun.
Ano? Saan gatos yun? Tinaw mo na yung bayad.
Ay, salamat. Ay, inaantay ko si Director. Gusto ko yung taga-bahay ang aming subscriber.
Sakay na po kami. Wait lang.
Oh, pasok doon.
Nakita ko kay ikaw.
Aray ko.
Oh, mura war.
Asko. Kawin na. Ayan ang mga pinamili. Oh. Ayan. Ano yan? Mamadala mo?
Atay.
Kamahal ng sili. Diyos ko, kaloka.
So, bakit bumili ka sili?
Hindi. Isa ay sampung piso baga isa. thirty-five, tatlong piraso. Mu, mu, mu. Ganda ng ano ah. Kita-kita oh.
Hmm, ganda ng papunta sa ating view.
Anong oras kita inabot dun?
Tagal-tagal din eh. Ako pa yung bahay pa ako. Maligo ako.
Huwag na. Ako duty ako sa ilang bahay. Linggo ma-duty. Ay, sino ba? Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol Santiago. Sino yung mga batang yan? Sino yung mga batang yan? Si Baltik yata yan? Si Jomo na una. Si Jomo ka nanalo sa Panay. Hmm. <coughs> Mga batang ano ah. Like ko. Ang daming ano yan. Wow, maligo sila. Malangoy ay, ang ganda ni Katniss. <laughs> Oh, si Sir May, dalang face mask. Ako ng kapitan. Kaya siya, padagat. Wala naman mga COVID dito ay kahit wala silang face mask.
Ay, salamat sa Diyos. Hari na bang mawala na. At pag nawala ng quarantine, mauwi akong Bicol. Miss na miss na ako ng aking dakilang ina. Mamaya daw ito na lang sa sa pag ko sa ilayang bahay. Oh, hindi ayon pala ina ni ano, ano, ni Ferdinand. Nang panaya.
Tara na.
Oh, ay yung kalabaw.
Nasaan na yung lagayan? Wala pala lagayan. Ito ay. Lagyan natin yung kutsinta.
Hmm.
Yan.
Binigay siya yun ang biyanan mo.
Ay, papila ang akuhain ko dyan. Ano ba ganyan?
Hmm. Pasensya ka na raw. Wala daw siyang mabili na ano. Asan bukayo?
Ay, bayag mo.
O, ayan.
Munay. Dami-dami munay dyan.
O, ayan ang pinabili.
Pasol.
Di man bunay ito.
Baw, may, may bukayo pa. Oh.
Hindi ito bunay.
Sariling gawa nila nila ito.
Pandesal wari, oh. Ano hanap mo, be?
Ayan. Ito na may hati.
Ba, puro, puro kakanin binili ninyo ah.
Hmm, dara be, oh.
Mama, inita kaya doon.
Oh.
Hindi pa.
Ano?
Si Judy nandun ang aga maglabas ng kwan. O, ito yung gatas, be.
Madami.
Suman. Magkano mama bili mo suman?
Sarap. Madi. Tikman Melody yung bukayo, ang sarap.
Limang piso ang isa.
Lima piso isa.
Oh.
May binili ako. Di ko alam kung magkano yun nandun.
Melody.
singkwenta. Hindi naman ganito karami yun.
Tikman yung bukayo, ang sarap.
Sampung piraso yan.
Ako, tamis.
At tiningan niyo, oh, tikman.
Oh, ituyo mo.
Oh.
Ah, akala ko, akala ko.
Butchi. Be, gusto ninyo? Anong gusto ninyo din eh? Oh.
Nagtingin-tingin sa amin yung babae, lumapit kami at may unan. Sabi ko, ah, kayo po baga yung nanay ni Maring.
Pasol. Tita, ano gusto mo?